Lah. Ano yun, bro? May ano, bro?
Kasi kuwan kay mahadlok, mahadlok nag-appeal nimo ba?
Na lagi, bro.
Kasi MANGKITING
Oh, lagi, bro.
ito. Ano dito, bro? Saan to gikan? Ha? Ayan mga ka-explore, mayroon na kami <laughs> napapansin sa paligid.
Tabi, tabi, tabi.
Dito din yung kami lang dalawa ni MANGKITING, dito rin yun na area yung may wakwak na parang sumusunod palagi sa amin.
So yun guys, mga ka-idol, hinabol po kami sa Bawira mo, kaya dito kami dadaan.
Papa ka bro no?
Sa pato, bro.
Ang naman ando ako
Yun. Hinabol po si Bro Dukyo. So yan mga ka-idol, no? Nandito naman tayo sa critical na area. Yun, no? Sobrang ano, sobrang creepy. Kaya yung ginagawa namin ay magkwentuhan muna kami. Tapos yun, seryoso naman tayo dahil ito po yung pinapasok namin ay hindi po basta-basta.
Bro, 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 bilis bro.
Oh! Ano naman yan?
Oh, nawala na naman to.
Ano naman yan? Nasaan ba?
Dito, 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 dito.
Ang lalim yan ang sinasabi mo.
Hindi. Mas malapit lang. Ayun, lungap mo na bro. Ayun, oh, ayun, ayun, ayun. Ayun, dumilaw yung mata.
Nasaan?
Ayun, nawala ba eh. Ayun, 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 ayun.
Malalim yan.
Ayun, ilalim na. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun, tumakbo, tumakbo. Lumangoy bro, lumangoy bro. Sayang bro.
Lumangoy.
Ulam na sana tayo bro. Bro, labasan talaga sila ngayon bro. Ingat bro, baka may ahas bro. Ano bro, ano bro?
So yun mga ka-idol, ang dami palang mga ulang dito. Kaya ingat pa rin tayo mga ka-idol. Kasi marami po mga tayo madinig na mga kakaibang mga nilalang. Kaya yung ano, mag-iingay na lang kami para hindi kami matatakot. At kapag may makikita po kami ng ano yung ulang, huhulihin po namin. Yeah. Yan, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kadol, no? So sana ay patuloy pa rin kayo, no, sa panood sa mga bawat video po namin.
Kahit sobrang creepy po talaga yun na makikita niyo talaga mga kadol. Creepy ng creepy po talaga dito. At doon sa unahan ay doon po kami nakadinig ng mga boses ng aswang mga kadol. At saka yung ano kami, lakad ng lakad po kami ni Bro Dukyo dahil iba na po yung nadaanan namin. Nadaanan na po pala ng engkanto patungo sa malaking punong kahoy. Kaya hindi kami nagpatuloy ni Bro Dukyo. Dito kami, doon kami sa ibang daan na dumadaan para ano, walang mapahamak po sa amin. Dahil kapag doon ka dadaan sa daanan ng mga engkanto patungo sa malaking kahoy, baka mawala ka, no? Baka madisgrasya po tayo mga kaidol. May ulang naman na maliit to. <clears throat> Hindi nahuli. Kaya palagi tayo mag-iingat mga kadol. Kahit saan man tayo pumapasok sa bundok, nandyan lang palagi yan sila. Hindi mo lang sila makikita dahil may kapangyarihan sila at iba talaga yung kapangyarihan nila. Kasi sila nakikita sa atin, pero tayo hindi tayo nakikita sa kanila. Kaya sa bawat lakad natin, sa bawat oras natin, ay may nakikita sa atin. Lalo na kapag ano, yung kailangan talaga natin mag-ingat, lalo na po sa mga salita natin. Dahil hindi mo alam na bawat salita mo na masakit sa ibang tao ay may magre-report yan, yung sarili mong Diyos. Yun po ang mag-report po sa Diyos, na taas-taas ang Diyos mga ka-idol. Kaya mag-iingat po tayo, no, sa masakit na salita sa bawat kapwa-tao natin. Lalo na kapag ano, may pera. Bro! Ay na bro! Hindi natin itutuloy yung kwento. Ano bro? Pahinga muna tayo dito bro.
Nung linggo bro ba?
Oo.
Umuwi ako sa amin. Dun sa mama ko.
Mm.
Tapos sabi ng mama ko na mag-ingat daw sa mga lakad at may nakita daw siyang post sa Facebook bro ba na kailangan daw mag-ipon ng mga pagkain, tubig.
Bakit bro? Bakit mag-ipon tayo ng pagkain at saka tubig?
Ano, may nabasa siya o nakitang post na ano daw, meron daw solar eclipse yata yun o solar o eclipse or lunar.
Solar eclipse?
Ah, hindi, solar siguro yun.
Solar.
Solar eclipse?
Solar no?
Solar.
May nakita kang post na ganun, sir. Ako hindi ko pa nakita na may nakita akong post na ganun. Mangyayari daw yan ngayon sigurong buwan.
Ngayong buwan?
Oo.
Paano tayo makaipon bro? Paano tayo makaipon ng bigas at saka tubig nga wala tayong pera ibibili?
Bibili siya.
Hindi.
Kung mag-ipon tayo ng bigas.
Bakit?
Kasi wala naman tag 20.
Ano kasi natakot kasi yung mama ko doon.
Ah, natakot pala.
Natakot siya ba kaya sinabihan niya ako, tapos yung ano kasi yung pagkasabi niya parang
Dasal lang tayo bro. <clears throat> Nasa puso.
yung ano ba, yung masyadong exaggerated ba. Kaya sabi ko sa kanya, ano naman yan, hindi naman ano yan, na yung ordinary, normal lang siya na pangyayari talaga na nangyayari talaga no. Yun kasi yung solar eclipse, yun po yung panahon na talagang timing na magkatapat yung araw, buwan at ang mundo.
Araw. Mm.
Yung buwan nasa gitna, nasa pagitan ng araw at mundo, nasa gitna yung buwan ba.
Mm.
Tapos ma-block ng buwan yung sinag ng araw.
Matabunan. Mm.
Yun yung solar eclipse.
Mm.
Pero ano naman yan, madali lang naman yan, hindi naman yan matagal. Kaya lang kailangan natin mag-ingat kasi wag tayong tumutok sa araw ng diretso.
Bakit ba bro?
Naka ano siya, pwede masira yung paningin natin diyan.
Ganun ba bro? Kapag mag-Ray-Ban tayo bro.
Pwede. Pwede po. Basta merong filter, merong kumbaga nasasala yung sikat ng araw ba bago maano sa mata mo.
Mm.
Pero kung direkta talaga titingnan mo, masira yung mata mo.
Mm.
Yun yung ano, yun yung mga sabi. Pero ano lang naman, wala tayong dapat ipag-alala niyan bro. Ano lang yan, mga normal na pangyayari sa Sa kalawakan, yung mga ganyan. At tayo, patuloy pa rin tayo magtatrabaho at higit sa lahat, para ligtas tayo palagi sa mga sakuna, mga kapahamakan, mag-ingat at huwag kalimutang magdasal, bro. Yun yung pinakamahalaga. Magdasal ka sa umaga, sa hapon, sa gabi, magdasal ka. Sa madaling araw, magdasal ka rin. Magdasal ka bago matulog at pagkatapos matulog. Magdasal bago kumain. Yung mga ganun bro ba, ihabit mo talagang gawin.
Kala ko pagkatapos ng dasal, matulog pagkatapos. <laughs> Ano bang ginagawa, bro?
Bilangkad. <clears throat>
Uy. <laughs>
<coughs> Pagkatapos magdasal. <laughs> Buti ka ba si Mangkiting, pagkatapos magdasal, hindi muna matulog.
Hindi. Oh, si Elif, no?
Magtirada muna.
<laughs> Yan mga kadol, no?
Ayan, kaya ka nakatatlong anak na bro Mangkiting.
So, kaya tinignan ko talaga bro kasi ano, naghanap talaga ako ng mas maganda yung babae ba.
Kasi, ha?
Kaya yun nangyayari.
Pero, ayun, may babaeng ano ka na, yung bunso mo, babae yun.
May babae ako pa.
Hindi na yun
Tapos
Hindi ako
madagdagan.
hindi na madagdagan yan bro.
maniniwala yan, Dok.
Dagdagan pa rin.
Hindi na madagdagan talaga.
Ha?
Hindi ako maniwala kapag hindi na yan, yung sinasabi niya na hindi na daw niya dadagdagan.
Yun ang laging kasi nalaigit na yan.
Hindi na daw yan madagdagan. So, ipaputol na niya yung ano niya.
Putol na yan.
Ari niya. <laughs>
So, yan. Mga kadol, may matutunan kayo dito kay Bro Dukyo.
Ano daw yun?
Lah. Ano yun bro?
Ha?
May ano bro ah.
Ay, sige, kuwan kay mahadlok nag-appeal nimo ba?
Na lagi bro.
Kasi Mangkiting
Huh, lagi bro.
Ito. Ano gitu, bro?
ang tugikan. Ha? Ayan mga ka-explore, mayroon na kami <laughs> napapansin sa paligid.
Tabi, tabi, tabi.
Dito din yung kami lang dalawa ni Mangkiting, dito rin yun na area yung may wakwak na parang sumusunod palagi sa amin. So, yun mga ka-explore. Alam mo, Mangkiting, yung mga wakwak, huwag ka talaga magpakita na natatakot ka.
Ha?
Pag yung mga may wakwak, halimbawa no, may wakwak na sa paligid. Kagaya yan, may wakwak dyan, no. <laughs> Kapag mayroong boses ng wakwak, huwag mo ipahalata na natatakot ka.
Bakit alam ba nila natakot ako?
Oh, malalaman nga.
Magano ba bro?
Lalo na pag magkasama tayo. Pag magkasama tayo, huwag mo ipapakita na natatakot ka sa wakwak. Alam mo ba kung bakit, bro?
Hindi ko alam.
Kasi madadamay ako, bro. Matakot din ako, bro. Pag makita kong matakot ka, matakot na rin ako.
Yan mga kadol.
Ano mangyayari sa ating dalawa?
Mawala po takot namin dito dahil sa biruan.
Karatil, tagdagan na ani.
<laughs>
So, kahit natatakot ka, huwag mo ipakita na natatakot ka kasi madadamay yung kasama mo.
Grabe.
Matatakot din siya. Ipakita mo na hindi ka takot.
Ganon talaga bro.
Ihira, ano yung mukha ng
Hindi ako takot.
Lalaki ako.
hindi takot?
Lalaki ako.
<laughs> <laughs> Nahog na.
Tabi, tabi, tabi.
<laughs> Nahog pa kong kamera. So, pag ano ganyan,
Tabi, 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 tabi.
Ano man siya bro? Hindi yun.
Wala.
totoo talaga yan, nakakahawa yung,
Ano to bro?
Ha?
Ha? Ano to?
Iwan ko yan. Bakit?
ano,
Ba't bilog yan?
Na bro!
napol.
Anak bro.
Ano to? Ano hindi pang murag na nangyari.
Kuan bay, kuan day bro, bunga.
Ay, bunga ng kahoy nahulog.
Bunga day ng kahoy.
Saan man ba? Ano to?
Napakaginto yan bro.
Ha? Saan man?
Bilog yun.
Bilog.
Bilog oh. Bilog talaga siya, parang durian na, ito ba?
Na, ginto yan bro ba?
Ha?
Baka ginto yan. Tingnan mo masyado.
Ano kaya ito mga ka-explore? Uy,
Wala. Bilog.
baka may lamang ginto yan bro.
Bilog ng bilog talaga bro.
Ha? Biyakin natin ba?
Wala.
Baka may lamang.
Asay, naisig pa mamato bro.
Ha? Yung mga ka-explore na.
Yan, may boses na naman.
Bro, biyakin natin to bro. Baka may lamang ginto bro.
Ha?
Ito ba? Baka may laman to.
Maano tayo dyan? Maabutan tayo ng araw yan.
Bro, pagka katagalan bro ba sa pag-explore natin bro. Halimbawa bro, makakita tayo ng ginto bro. Makikita tayo ng ginto, mga hindi naman malaking ginto bro, mga singlaki ng sinsilyo na 20 coins, yung coin na 20, 20 piso coin.
Maliit lang.
Yun, halimbawa, tayong tatlo, nakakita tayong tatlo.
Oh.
Ano ang gagawin mo?
Ay, bibinta natin.
Binta natin. Ikaw, Sarge.
Siyempre, benta natin.
Tapos
Hati-hatian natin.
hatiin natin.
Siyempre.
Diba?
Kung oh, ikaw, Sarge.
Tatlo tayo.
Oh.
Kung sa akin, kung hahatiin natin yung 20 pesos na yan, ganun na halaga, ay ganun na kalaki.
Oh. Oh.
Siyempre, tayo, alam naman natin na tuwing linggo eh, nagsisimba ta. Diba? Tatlo tayo.
Sarge, baka ibigay mo sa tights.
Ano, wala naman tayong ano diyan, pera.
Hindi, ganito yan. Ha?
Wala naman tayong pera tapos ibigay mo lahat.
Hindi. Ang ano ko ba? Pakinggan mo nga ako.
Sige.
Tatlo tayo.
Oh, tatlo.
Hatiin natin yan.
Oh.
Siyempre, alam naman natin na meron tayong simbahan.
Oh.
Ikaapat yung simbahan.
Dapat.
Oh, ikapat.
Kapat.
Kung okay lang sa inyo, na hatian din natin kaunti, kahit kaunti lang. Kasi ang paghati natin sa sa simbahan kasi malaking tulong yan sa ano sa simbahan dahil maano natin sila ba, ma-improve, ano ba ang tawag doon? Kung sa baga Ma-renovate.
Ma-develop, ma-develop.
<laughs> Ma-develop natin siya.
Ma-develop.
Yung simbahan.
Kahit konti lang yung ano natin, may ibibigay natin. At least, no?
Yung, magkano talaga, Sarge?
Kung halimbawa, kung sa <laughs>
Biyakin yung 20 peso na coin, Sarge.
So, sa halimbawa bro.
<laughs>
20 pesos, apat tayo.
Oo. Hindi, sing laki ng 20, hindi 20, sing laki ng
Oh, ay.
<clears throat> Sa laki lang.
20 peso na coin.
Di, tatlo tayo.
Oh.
Kung tatlo tayo, tag size
Bakit? Bakit size?
Oh,
6, 12, 18.
gawin natin porsyento, mga 100%, mga ilan ang hatian? 100% ng 100%. Yung isang singlaki ng 20 peso na coin, gawin natin 100%. Magkano ang hatian? 50 ba kay Mangkiting? O 40 ba? Or 60? Magkano sa tingin mo?
So tingin ko 30.
30?
30-30 tayong tatlo.
30-30 tayo.
Oh, di halimbawa, 30-30. 100% ha.
90 na.
90 na.
Oh.
Meron pa tayo yung natitirang G's.
Oh.
Yung G's, ilagay natin sa simbahan.
Oh.
Di ba? Ikaw bro.
Tama yan bro.
Ha?
Mas maganda kapag naisip mo kung mayroon tayo makikita. <laughs>
<laughs> Ano?
Ikaw Mangkiting, sa tingin mo ano yung hatian dapat?
Ano bro? Ganito na lang bro. Sakto yun naman bro, sinasabi niya no.
Ha? Sakto na 'yon.
Yeah, sakto na yun.
Eh, kay Dukyo, meron pa to. Alam ko meron to.
Sakto na yung ano ni bro.
30-30 talaga.
130 tapos yung GS dun sa papunta sa simbahan.
Ganon.
<clears throat> Tapos sa'yo bro?
Magkano ba talaga yung dapat binibigay sa simbahan, bro?
Tag GS lang bro, 10%.
10%?
Mas ano, sa ano mo, sa gusto mo, kung ano, kung
Sa pagkakaalam mo, sir, magkano talaga ang dapat binibigay sa simbahan?
Hindi natin mapipilit.
depende o depende.
Hindi natin.
Ito na naman.
Kumani.
Ano ba yun?
Ito na naman mga ka-idol oh. Nagkwentuhan lang kami dito. Oh my God.
<laughs> Uy, wag naman kayo mag-ano dyan.
Nagkwentuhan lang kami dito.
Murat kayo eh. Natatakot kami.
Pero para sa kuwa, depende.
Oh, pindi.
Depende talaga.
Magdepende.
Kapag may pera ka, pwede naman dagdagan mo.
Alangan naman siguro. Alangan naman siguro na marami tayong pera. Ibigay natin lahat sa simbahan. Paano yung pamilya natin? Paano yung anak natin?
Oo nga. Pwede yun.
Di ba? Masasaktan nga tayo kapag yung anak natin walang iniinom na gatas.
Oo nga. Kaya nga isauli ko yung motor ko eh.
Ha?
Kaya nga isauli ko yung motor kasi malaki yung, kasi sinabihan ko yung anak ko na panganay.
Bakit? Oh.
Nakikita sa pera. Saan mo ibigayan pa? Sa motor. Yung monthly natin, yung utang natin sa motor. Bakit mo ibigay yan? Isauli niya yung motor mo.
Kasi wala na tayong ano, bibili ng bigas.
Pero para sa akin, bro, mga bro, yung singlaki ng 20 peso na coin na ginto, kunyari lang ha, makakita tayo, makakuha tayo dito. Ano lang, for example lang naman, pero hindi naman siguro yun mangyayari dahil hindi naman tayo naghahanap.
Oh, hindi naman tayo naghahanap.
Pero ano lang tayo, suggest lang ba?
Oh, sa
Suggest naman.
Oo.
100 siguro bro, para sa akin, ano siguro, yung kukunin ko mga sa 100, mga ano, mga
15.
teka lang. Wag naman masyado akong lugi. Siguro bro, mga ganun pa rin, 30.
30, ayan.
Tapos halimbawa kung ako bro ha, tapos ako yung magdesisyon, kunin ko yung 30%.
Tapos
30. Tapos ibigay ko yung 35% sa iyo. Ibigay ko rin kay Sarge yung 35%.
35.
Kumbaga, lamang kayo sa akin ng tag 5%. Lamang kayo ng 5. Tapos yung sa simbahan bro, para sa akin kasi bro, depende kasi yun. Yung sa kadalasan kasi sa mga simbahan, 10% talaga yan. Kasi ano yan eh, utos yan ng Panginoon. Ibigay yung ikapo. No? Ibigay yung ikapo. So para sa akin, pwede nating sundin yun. Pero kung kaya mong ibigay yung higit pa sa ikapo, ng bukal sa loob mo, nang hindi ka nanghihinayang, bakit hindi?
Oh, ganun bro. Mas maganda.
So para sa akin, kunin ko yung 30%.
<clears throat>
Tapos sa'yo 35%. Tapos kay Sarge 35% din. Tapos kay ikaw na yung magbigay, ikaw na yung magkaltas ng parte mo kung magkano yung gusto mong ibigay sa Panginoon. Tapos ganun din kay Sarge.
Kung ganyan, halimbawa, 35.
Oh, hindi natin kukunin, hindi natin kukunin agad yung parte ng Panginoon dahil hindi, sa totoo lang, hindi naman talaga nangangailangan ng Panginoon yung pera natin.
Mm.
Yung dito, yung puso natin, kung ano yung kayang ibigay natin, yung ano ba?
Oo nga bro, no? Tama ka bro.
Yun, may ano pa.
Ano yan bro?
Hindi, yung ano, kasi kukunin natin yung 10% agad para siguradong mapasa kanya. Sa tingin nyo ba na kailangan na kailangan niya yan?
Kasi ang gagamit yan yung mga ano yan eh, para yan sa simbahan, para maitayo ano, mga gastusin, building, mga materialis. Pero yung basihan kasi diyan bro, yung ano, yung nasa puso natin na kaya nating ibigay sa kanya. So ikaw yung magdesisyon kung ilan sa parte mo yung ibibigay mo, at ganoon din kay Sarge, at ganoon din sa akin.
Halimbawa bro, yung sinabi ni Kuya Dukyo, 35% sa akin, 35% sa'yo, 30 sa kanya. Ano yan? Ano ang paghahati mo dyan sa 35?
Ano ba ang hatian natin? Sa 35?
Hindi. Hindi, binigay na nga ni Kuya Dukyo yung halimbawa lang ha. Tag 35,000 na tayo. Ah, 35,000. <laughs> Ano ba yun?
<laughs>
35%.
Oh, malis ka. Tag 35% tayo. Nakadiri ka.
Oo.
Siyempre, 30 kay Kuya. Siyempre, di ba sabi ni Kuya Dukyo, ayaw na magbahala kung tama ba yan? Kami na bahala sa 35% kung ilan yung ibigay sa simbahan.
Oo. Oo. Oo.
Yan bro, 35% bro.
Pero sa akin lang bro, basta kahit lugi ako, kunin ko yung 15%, ibigay ko yung ano,
20%.
20% sa simbahan.
Kasi ano kasi yan bro, wala kasi yan sa numero, sa totoo lang.
Mm.
<clears throat> Halimbawa ganito, merong isang mayaman, nagbigay siya sa simbahan ng 1 milyon.
Mm.
At meron din isang pulubi, nagbigay ng 1 piso. Sa 1 piso. 1 piso yung ibinigay niya. I-donate sa simbahan ba para sa mga gastusin sa simbahan. Ganon kasi yung purpose niyon, yung pera natin.
Mm.
Hindi naman talaga ginagamit ng Panginoon. Doon po yan sa mga gastusin. At doon din nasusukat yung pagmamahal natin sa Panginoon sa pagbibigay ng pera kung para sa mga yung sa Bisaya pa buluhaton ba para sa Ginoo, mao na siya yung mga gawain para sa Panginoon.
Mm.
Halimbawa 1 piso sa isang pulubi. Tapos sa Panginoon, saan doon ang pinakamabigat, pinakamatimbang para sa Panginoon, yung 1 piso o yung 1 milyon ng mayaman?
Yung,
Kasi may bawat ano yan, kahit 1 piso yung ano mo, binigay mo. Hayaan mo yan. <laughs> Meron talaga mga ano dito. Yung 1 piso bro, kung yung 1 piso, 1 piso lang yung binigay niya bro. Pero yun na yun yung buong kayamanan niya.
mm. Yung piso.
Oh, yung piso lang yung pera, wala naman, pulubi lang siya, walang wala talaga siya, piso lang yun. Ibinigay niya lahat. Samantala yung mayaman, nagbigay ng 1 milyon, samantala yung pera niya 100 million or 200 million or 1 billion ba?
Mas marami pa. Mm.
O saan yung pinaka may malaki, pinaka mabigat, matimbang na kuan bigay?
Yung piso bro.
Yung piso kasi buong kayamanan niya yun.
Yung piso. Buong buhay, buong kayamayan, oh, wala nang ano, walang natira.
Walang natira sa kanya nung ibinigay niya yung piso. Samantala, yung mayaman, marami pa.
Marami pang natira pero hindi niya binigay lahat.
Oh, kaya para sa akin, wala talaga yan sa halaga. Depende po yan sa iyo kung ano yung kaya mong ibigay. Yun po yung para sa akin ha, yun po yun. Yun po yung ang basihan.
So tara bro, patuloy tayo.
Sige.
So yan mga kadol, may part 2 naman kayong nalalaman kay Bro Dukyo.
So ano ba tong napag-usapan natin ngayon, bro? Iba nag-explore lang tayo, bro.
Oh, kasi nag-explore naman tayo dito pero ang dami pa rin tayo na ano. Oh my God.
Uwi tayo bro?
Uwi tayo.
Uwi tayo? Ano, ikaw mo?
Uwi na tayo?
Ikaw bro, uwi tayo, patuloy pa rin tayo.
Uwi tayo, bro, kasi
Ha? Sige, tara bro.
marami akong napapansin sa paligid, bro.
Ang dami kong napapansin sa paligid.
Parang may something dito, bro, na
Oo.
Ako, hindi lang ako sa ano, sa paligid na merong napapansin.
ha? Ano?
Kahit sa ating tatlo, meron akong napapansin.
Bakit bro?
Ano napapansin mo?
Ha?
Ako, natatakot na rin ako bro.
Dahil itong isa, oh, puro takot, puro takot. Din, nadadamay na naman tayo.
Kasi
<laughs>
Ayan, Mangkiting.
may ano talaga.
Wag mo talaga ipakita na natatakot ka, Mangkiting.
Oh.
Kasi mapapansin din natin.
Paano kung matakot ka? Takot, takot, takot na takot yung mukha mo. Tapos pagtingin ni Sarge, matatakot din si Sarge.
Oh.
Pagtingin ko sa inyong dalawa, puro na kayo takot, matatakot na din ako. Hindi, ano, racing tayo ng takbuhan pa uwi nito.
So yan mga kadal, uwi muna kami. Naman.
Uwi muna kami. Uwi na talaga tayo dahil babalik na naman ba tayo? Abangan.
Uwi na tayo kasi parang ano ba, parang binabadlong tayo.
Sige, sige. Uwi tayo, uwi tayo.
Ano, binabadlong sa Tagalog bro.
Parang baka nagambala natin sila.
Oo, baka na ano natin sila, na disturbo.
Sige, so yun mga ka-explore, hanggang dito na.
Baka na disturbo natin yung mga nakatira dito sa paligid. Kaya pasensya na kayo, no?
Bakit nga ba tayo dito nag-uusap?
So,
Eh, pwede naman tayo sa bahay.
So yun mga ka-explore, hanggang dito na lang to.
kasi yung ano natin, hindi natin alam ba kung ano po talaga yung ano natin, masasalita natin dito.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Ingat po kayo palagi.
So yan, mga kadol, maraming thank you po sa lahat ng nanood, no?
Salamat po sa inyong suporta.
At sa lahat ng hindi nag-skip na ads dyan, thank you po talaga kahit 3 buwan po tayo hindi makasahod. Maraming maraming thank you po talaga sa lahat.